May kilala ka bang matagal nang inuubo? Madalas ang hinala tuberculosis. Pero hindi lahat ng TB ang pwedeng dahilan. Pwedeng allergy, GERD, post-nasal drip. Pero minsan, cancer na pala. Ako po si Doc Bryle, isang cancer doctor. At sa video na ito, aalamin natin kung kailan kailangan ka dapat kabahan sa ubo at paano mo malalaman kung kailangan mo nang magpa-check up. Tara, pag-usapan natin. Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka dito, ako nga pala si Doc Bryle, isang cancer doctor. Ang layunin ko ang magbigay ng malinaw at simpleng eksplanasyon patungkol sa cancer at kalusugan. So, alam mo bang normal lang ang ubo? Defense mechanism yan ng ating katawan para mailabas ang mga plema o irritants. Pero kung lagpas 3 weeks na ang ubo mo, lalo na kung hindi gumagaling sa antibiotics, may kasamang plema na may dugo, may lagnat, night sweats o pangangayayat, warning signs na yan. Tanong ko po sa inyo, sino ang may kakilala dito na matagal nang inuubo? Comment nyo sa baba, baka makatulong tayo. Ngayon, ito pa ang mga red flags na dapat bantayan. Paghinga na may tunog o yung tinatawag na wheezing. Paulit-ulit na pananakit ng dibdib. Pag-ubo kahit walang sipon. Minsan, akala natin simpleng ubo lang. Pero pag pinabayaan, doon na nagiging delikado. Sa Pilipinas, ang tuberculosis ay common na cause ng matagal na ubo. Pero kahit common siya, hindi ibig sabihin na lahat ng ubo ay TB. Pwedeng post-infectious cough, after ng trangkaso, o viral infection. Pwedeng allergic rhinitis or asthma, at pwede ding GERD, yung acid galing sa tiyan na umaakyat sa lalamunan. Nakakairita ito sa baga. Pero Doc, paano kung magpa-x-ray na tapos negative naman sa tuberculosis? Diyan na tayo dapat maging alerto. Kasi minsan, sa x-ray, may mga shadow o mass na akala mo tuberculosis pero sa biopsy, cancer na pala. Tanong ko sa inyo guys, ano ang worry nyo pagdating sa cancer? Gusto kong malaman, i-comment nyo sa baba. Sa mga cancer, ang lung cancer ang isa sa pinakadelikado. Bakit? Kasi tahimik lang siya. Wala itong sintoma sa simula. Tapos, pag nagsimula ang ubo, madalas malala na. Pwedeng magsimula sa simpleng ubo lang, pero hindi gumagaling. Hingal kahit sa simpleng lakad. Pagbaba ng timbang na hindi sinasadya. Tanong ko sa inyo, kayo guys, Ano yung pinakamabilis na weight loss ninyo na na-experience nyo na hindi nyo naman pinlano? Gusto ko marinig. At ang nakakalungkot, maraming Pilipino ang nadadiagnose ng lung cancer na stage 4 na. Hindi dahil pabaya sila, kundi kasi wala silang alam na ganito na pala kahalaga ang ubo. Hindi lang po paninigarilyo ang cause ng lung cancer. Yes, smoking is the number one risk factor. Pero may mga non-smokers na nagkaka-lung cancer. Pwedeng dahil sa second-hand smoke, yung naninigarilyo ang kasama mo sa bahay, pollution, lalo na sa urban places, or genetics, no, may cancer history sa pamilya, or occupational exposure, kagaya ng sa construction, welding, or mining. Kaya, huwag nating isipin na porket hindi naninigarilyo ay immune na. Kahit babae, kahit matanda, kahit bata pa, lahat pwedeng tamaan. Ano ang pwede nating gawin? Number 1, huwag nating baliwalain. Kung lagpas 3 linggo na ang ubo, kahit walang lagnat o sipon, magpakonsulta ka. Number 2, magpa-chest x-ray. Libre lang ito sa mga barangay health centers. Kung may findings, sundan agad. Pangatlo, humingi ng referral sa pulmonologist o cancer doctor. Huwag matakot, maaga pa lang, mas mataas ang chance na malalabanan natin ito. Number 4, iwasan ang smoke at pollution. Kung may mga naninigarilyo sa bahay, kausapin natin, hindi lang lungs nila ang naapektuhan, kundi pati sa atin. At number 5, alagaan natin ang immune system natin. Enough sleep, healthy diet, regular exercise, basic pero powerful. Alam ko nakakatakot pag-usapan ng cancer, lalo na yung lung cancer. Pero tandaan nyo, mas nakakatakot kung hindi natin alam. Kaya sa channel na ito, layunin ko ang magbigay ng simple, ma-inform kayo, ma-empower kayo, at mabigyan ng pag-asa kahit may tanong na nakakatakot. Kung tingin mo may natutunan ka sa video na ito, paki-like, share mo na rin sa kaibigan mong inuubo. Baka ito na yung push na kailangan niya para magpa-check up. At kung may tanong kayo, comment nyo lang sa baba. Babasahin ko yan lahat. Ako po si Doc Bryle, para sa kalusugan mo at ng pamilya mo, kita-kits tayo sa susunod na video.